Ngayon pa lang, naisiguruhin ng mga kongresista na sapat ang maibibigay na tulong ng gobyerno sa mga Pilipinong uuwi sa bansa mula sa Israel. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Isinusulong na ng isang mambabatas ang pagbibigay ng iba't ibang tulong at serbisyo para sa mga Pilipinong magbabalik bansa mula sa Israel at Gaza. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni House Committee on Overseas Workers Affairs Chairperson Ron Salo na ilan sa mga maaaring ipagkaloob ng gobyerno para sa kanila ang psychosocial support, financial assistance, livelihood assistance at pagpapalawak pa ng kanilang kakayahan at kaalaman para makapagsimula ng bagong buhay sa Pilipinas. Giit ng kongresista, kakaibang hirap at trauma ang dinanas sa giyera ng ating mga kababayan, kaya't kung uuwi sila ng bansa, nararapat lang na sila'y mabigyan ng sapat na tulong at pagkalinga.
Hindi natin matatapatan yung kinikita po nila sa ngayon dahil alam naman po natin mataas din po yung sweldo ng mga kababayan po natin dyan sa Israel. But at least uh, it will be, I suppose, uh, seed money para mas makapag-umpisa po sila pagdating po dito. At the same time, mahalaga po dyan yung tinatawag po natin na capacity building.
Sa pagdinig ng Kamara kahapon ukol sa sigalot sa Israel at Gaza, nauna na rin namang tiniyak ng Department of Migrant Workers na may nakalatag na silang tulong para sa mga uuwing Pilipino, kaya't ang babantayan na lang ng mga mambabatas ay ang katuparan nito. Sa ngalan naman ng kapayapaan, panawagan ni House Committee on Peace, Reconciliation and Unity Senior Vice Chair Zia Alonto Adiong naway magkaroon na ng dialogo sa pagitan ng mga leader ng magkabilang panig at makabuo sila ng resolusyon na makabubuti para sa lahat. Habang si House Committee on Foreign Affairs Chair Rachel Arenas naman, muling tiniyak ang masusing pagbabantay ng pamahalaan ng Pilipinas sa sitwasyon. Kaugnay niyan, nagpasalamat din ang mga otoridad sa patuloy na pagtulong ng Israeli government sa mga Pilipinong naiipit sa gulo.
What can give us comfort because the I D F or the Israeli Defense Force ay tinutulungan tayo to extract our kababayan. Kasi sila yung papasok doon eh. And uh, doon at na at natutulungan nila tayo kahit dito sa ilang affected areas, sila ang kumuha ng mga kababayan natin doon sa mga lugar na hindi natin mapasok at sila na rin ang naghatid doon sa mga hinanap natin. We have a very, very uh, uh, healthy relationship with the I D F with regards to uh, uh, extracting our kababayan.
Sa pangkalahatan, iba't ibang panukala na rin ang nakahain dito sa Kamara para mapaigting pa ang proteksyon at mga benepisyo ng mga O F W saan mang panig ng mundo man sila naroon. Mela Lesmoras para sa Bayan.